Ah, tama ho kayo na nanalo tayo sa tribunal, pero ang ah, ah, kung hindi naman gagalangin ng China yung mga decisions ng ah, tribunal ng United Nations or what what have you, mga UNCLOS na yan, eh ano pa ho ang saysay nito if they're not listening and and they're really uh, firm on their decision na that area, the whole of the South China Sea is theirs? Walang para sa kanila, walang W P S, walang West Philippine Sea. It's all part of the South China Sea. Lalo na nung ilabas nila itong ten dash line, uh, Secretary.
Opo, ang saysay po nito ngayon sa kanilang ginagawa, hindi lang po ang Estados Unidos, Japan, South Korea, Australia, New Zealand, kundi France, uh, uh, Netherlands, the United Kingdom, Canada, at iba't iba pa pong mga South Korea, and iba't iba pong mga bansa, kinukundena ang ginagawa nila. At gusto po nilang makiisa sa atin sa konkretong mga hakbang upang uh, ma-enforce ang rules-based international order. Ngayon, ang base nito ay ang pagsasabi ng Arbitral Tribunal na walang saysay ang sinasabi ng China na sila ang may-ari ng South China Sea based on sa kanilang version ng history. Kaya importante po ang mga ruling nitong mga tribunal dahil ito ay nagiging pundasyon ng international law kung saan makaaanib sa atin ang ibang mga bansa na may physical disconnect dito, pero may interest sila dito kasi pag inangkin ng China ang buong South China Sea, kontrolado nila ang isang pinaka-vital na sea line, sea lane of communication na makakaapekto po ng supply chain sa buong mundo. Yan po ang katunayan at realidad.